Yan. Ito, tinanggal natin kanina. Maingay. Tunog ng tunog. Eh, binaklas ko na rin yung upuan ko. Maingay pa rin. Mahigpit naman ang tornilyo. Ay, nung nakita ko, ito pala. Kanina. Ayan, tunog ng tunog. Ito pa, nagbabalik pang ganyan. Ayan. Kaya ang gagawin natin, para hindi siya maggalaw, ito, gumawa na ako ng goma. Lagyan natin dito sa taas. Ayan. Para hindi siya, pagka hinigpitan natin yung tornilyo, ito yung mag-clamp. Pinakano niya. Kahit na maggalaw-galaw, hindi na siya sa plastic magtama, kundi sa goma na. Kaya ito yung paraan kung kayo rin ay namumroblema sa ilaw nyo, bakit maingay ang ilaw nyo sa likod. Yan. Ganito lang gawin nyo. Goma lang. Isakto nyo yung kapal nito. I-flat nyo. Tapos saka nyo ilagay. O, ganun yung technique. Yan, katulad ng ilalagay ko na. Si pangit man yung tunog ng sasakyan natin, magtakbo tayo tapos may maingay. Pero ito pala, ito na lang yung paraan para ano, mawala yung ingay. Tapos sarado na natin. Ganyan lang. At pagka ano, yan. Tapos tornilyo. Dalawa. Tapos pagka naghigpit tayo, huwag natin kagad ito ilalak. Mabuti itong isang tornilyo. Kasi plastic man to, mag-crack man yan. Kailangan pantay yung higpit. Kunwari, yan, tulad yan. Ilipat mo dito, huwag mo ilalak agad yan kasi maaaring magbitak kasi hindi magpantay. O maaaring magbitak yung tornilyo. Huwag natin madaliin na isarado yung mga hinihigpitan natin, lalo-lalo na kahit nabakal man yan. Kasi, nawala na yung ingay ng kanina, pagkalugi mo yan, maingay. Dahil sa goma, ito yung naging resulta. So paano? Hanggang dito lang ang ating video. Kung nagustuhan nyo to, yung ginawa natin, pwede nyo i-share, like, and comment para malaman din ng mga friends nyo or mga kamag-anak nyo na namumroblema, maingay ang ilaw nila sa likod ng motor. So paano? Hanggang dito lang ang ating video.